Pupuntahan naman natin ngayon yung Saint Joseph kung saan na dito nagsisimba yung mga kababayan nating mga Pilipino dito. Ito, under renovation pa sila. Pero open yan. So papasyalan natin. Ito yung Saint Joseph. Ito. May mass ngayon na pang alas 4. Kaya ito yung Saint Joseph dito. Oh, ito yung mga nakapila. Mga kababayan natin, mga nakapila. Mga nag-aabang ng 4 p.m. Mass dito sa Saint. Joseph. Yan. So mas madaming mga nagsisimba rito every Sunday morning. Pero ngayon na napakarami pa rin nakapila ng 4 p.m. Mass dito sa Saint. Joseph. Yan mga kababayan natin na nakapila para sa 4 p.m. Mass dito sa Saint. Joseph dito sa Hong Kong. Ayan, ang dami nakapila. Mas madami pa yan pag morning. So ayan, makita yan, Saint. Joseph. So bali dalawa yung ano dito, dalawa yung simbahan dito na malapit. Pupuntahan din natin yung Saint. John Cathedral. Napakaganda din doon. Ito naman guys yung Saint. John Cathedral dito sa Hong Kong. I-video natin yung buong church. Pakita ko sa inyo yung view papunta rito. So yan yung view ng Saint. John Cathedral. Mamaya bibidyohan din natin dito banda sa may ano. Siya, napakaganda ng cathedral na to. Titingnan natin dito. Ayan.
Madilim yung kuha natin. Madilim na. Sa
Ikutan natin para makita niyo.
Uulan daw ako, te. As in. Alas 9 yata ako. Yeah, ang dami kong pinagdaanan bago ko narating. Hindi makapaniwala.
Oh, let's go na naman. Otherwise, you cannot see.